Yung ube halaya kasi namin, ah, yung recipe na yon nag-start pa since nineteen thirties. Namana pa ng lola ko sa nanay niya, tapos minana naman ng tatay ko sa lola ko, and ngayon kami magkakapatid, kami naman yung nakamana ng recipe. So fourth generation na kami na gumagawa ng ube halaya. Ako po si Charlene Cristobal, owner po ng Aunty Rosie's. Si Auntie Rosie po ay lola ko. Siya po yung nanay ng tatay ko. Siya po kasi yung naging inspiration namin dito sa Aunty Rosie's. Kasi siya po ang nagpamana sa amin ng recipe ng ube halaya namin. Ang paggawa namin kasi ng ube, family tradition namin siya talaga. Parang kumbaga once a year lang namin siya talaga ginagawa. So eto na na-o-offer ko na siya kahit hindi holiday season. Kaya maraming tumangkilik nung ube halaya namin hanggang sa nung twenty twenty-one August, gumawa na ako ng Facebook page ng Aunty Rosie's, which is yung two main products namin is yung ube halaya at saka yung ube makapuno cake. Hello mga Kapinoy! Ipapasilip ko sa inyo ngayon kung paano namin ginagawa ang aming ube halaya. Ang unang step po natin ay ang pagbabalat po ng ube. Pagkatas mo siyang linisan at lutuin, babalatan na natin siya. Kailangan naka-gloves tayo kasi medyo may mga ube na makate. Para maiwasan natin yung mga ganun, kailangan naka-gloves tayo. Pagkatapos po nating balatan yung ube, i-, eto na po yung itsura niya. Tapos, i-chop po natin siya ng maliliit bago po natin ihalo yung mga other ingredients po natin. Importante po yung quality ng ingredients, lalo na po yung gagamitin natin na mga sangkap, kasi yun yung nagpapasarap talaga sa ube halaya natin, yung hindi siya tinipid sa sangkap. Lalo na po itong ube, dapat kung ano yung pinaka-fresh, dapat yun po yung gagamitin natin. Sa isang batch, kaya namin gumawa ng sixty to seventy tubs ng ube halaya. Tapos lalo na po pagka may special order, minsan kasi may umu-order ng one hundred pieces. Yun, mga special batch po yun. Kasi talagang sa isang linggo, nagma-mass production na kami ng nasa one hundred tubs para meron kami for the store. Next step po natin is imimix na po natin yung ibang ingredients dito bago po natin siya gilingin. So, ilalagay ko po muna yung milk. Ito po yung milk mixture natin. And lalagay po natin yung sugar and salt.
Dapat halong-halo siya kasi para ma-incorporate lahat ng ingredients. Lalo na yung salt at saka yung sugar. Pagkatapos na po natin ihalo yung ingredients, gigilingin na po natin siya para maging mas fine po yung mga u-, yung ube natin bago natin siya lutuin mamaya. So, ito na po yung finished product natin. Pagkatapos po natin siyang gilingin, g-, ganito na po ang kanyang itsura. Pwede na po natin siyang lutuin. So, maglalagay po muna tayo ng butter. So, ang next na po na ilalagay natin is yung ube. Tapos, lulutuin natin siya hanggang sa maging makunat na makunat na siya. Siguro nasa, kapag ganito kaliit, fifteen to twenty minutes siguro. Kailangan constant yung paghahalo kasi mabilis siyang magtutong sa baba. Ito na po yung finished product ng Auntie Rosie's Ube Halaya. Since meron na kaming physical store, ah, yung aming ube store na tinatawag namin, meron na kaming ino-offer na different varieties ng ube products na hindi lang ube halaya, ube jam, ube macaroons. Meron na rin kaming mga ino-offer na mga drinks like special yung ube halo-halo shake namin, and meron na rin kaming mga ube shake. So, sa, in a span of, uh, one year, nagkaroon din kami ng maraming ube products. And etong negosyo kasi na to, hindi siya nag-start as negosyo, nag-start siya as family tradition. So yung recipe na inaalagaan namin since nineteen thirties, hanggang ngayon sinasabuhay pa rin namin yung recipe at saka yung process ng paggawa namin ng ube halaya. Ang mission ng Auntie Rosie's is for our ube products to be known not only locally but also internationally. At ang advocacy talaga ng Auntie Rosie's is to support local farmers. So every time you buy something sa amin, locally, you also support local farmers. Para sa akin, ang secret ingredient namin is yung pagmamahal namin sa ginagawa namin. Kasi ang paggawa ng ube halaya, hindi lahat ng tao kaya nilang magluto ng ube, lalo na kung hindi nila alam yung tamang proseso, tamang pagluluto, kasi nakakapagod. So, ang paggawa talaga ng ube halaya, um, it takes almost two days para lang sa preparation at sa pagluluto. So, kailangan talaga yung passion mo sa ginagawa mo. Yun ang pinaka-importante. Yun ang secret ingredient ng sweet success.
Hello mga Kapinoy! If you want to try Auntie Rosie's Ube products, you can visit us here in Auntie Rosie's Ube Store. Just Waze Auntie Rosie's. You can also follow us on Instagram at Auntie Rosie's and in Facebook, Auntie Rosie's, and also in our TikTok, uh, Auntie Rosie's Ube Store. Ako si Charlene Cristobal ng Auntie Rosie's, Asenso Kapinoy!